Noy, Noy, dito Noy, harap mo Noy, kay marami na akong kuha Noy.
Ano lang ba yan?
Okay.
Hala, ang daming nakuha ni Dudong!
Ano?
Hala, March! March, tingnan mo, March.
Ganito lang yun, oh.
Tatlo, March, agad, March, oh.
Oh, meron na naman ako, oh. And what's up guys? Good morning. Ngayon ay Linggo. Ngayon ay mangunguha na naman kami ng dalo daw daw. Sa iba, daw dalo dalo. Yung sa amin, tawag namin doon suso. Para pang-ulam namin bukas ng umaga. Kasi ngayon, mayroon na kaming pang-ulam ngayon na ano, yung ano, kaak. Kaya ito, may dala tayong lalagyan. Yung may kasama kaming expert manguha no, nandun si Jore. Una na. Kaya, yun, mga kasama natin eh, si Julab, si Mamay, si Inday, si Dumskirig. Tsaka ang cameraman natin ay si Boy Tumba, Jojo Malakas. Ayan, kasama rin natin.
Tama ka si Jolie?
Try natin to. Sa Bakhawan, sa Mangrove.
Saan tayo?
Asa na si Jory? Ayun, si Jory, kasama ko si Jory.
Diyan?
Hindi ko alam kung saan tayo. Wala daw.
Pupunta kami ng dagat.
Yun, punta tayo ng Bakhawan. Stream. Mangunguha tayo ng dalo-dalo. Hoy! Hoy! Antayin natin sila.
Ano po?
Antayin natin sila. Uy! Ay, no, zombie. Nag-march pa sila. Ang bagal nyo. Nabili na kita sa expert. <laughs>
Ano, doon tayo sa gitna, oh.
Buka.
Ano ka? Magano ka ba?
Ay, ay, tara.
Tanawa, wa pagali. Ay, Marge. Away, sayusin mo kaya kami lang.
Sila lang ha.
Dandahan lang kay basig na ito no. Bobo pa naman ako. Kung masyadong pabigat ang paa nyo kay baka matunog.
Ayan o. Lahat kami ay naka-long sleeve kasi marami dito ang ano, yung makatkat yung tinatawag nilang huk-huk.
Harokok! Bola lang yan.
Yung huk-huk daw sa amin, harukhok. Sa Masbate, harukhok. Kung sa ano sa Maynila, sa Tagalog ay harukhok pa rin. <laughs> Huk-huk pa rin.
Dandahan kayo. Kaya pag una-una namin, di ka ma-atras ha.
Eh, nawawala na yung ano namin, yung guide namin kung saan kami mangunguha ng dalo-dalo banda. Pero may nakikita na ako doon banda na ano eh, suso. Kung tawagin sa amin. Sa ano? Ganito yung kukunin namin, ganitong klase. Ito. Focus lang natin. Eh, ganito. Yan, ganyan ang kukunin namin. Masarap daw to, gataan na may sili. Yun, sarap. Na-imagine ko palang paanong luto, eh, natatakam na ako. Kaya mangunguha kami nito ng sapat lang na pangulam namin. Kasi marami pang mangunguha nito.
Oh, may lagayan no?
Oh, tara.
Ayan, kunin ko yan.
So guys, ito na nga. Nandito na tayo sa ano, sa Katuyuman. Ay, Tuyuman. Ay, mga tuyum ba dito?
Sa Bakawan.
Ay, Bakawan pala. Ito, Bakawan. Ito, pakita mo Bakawan. Yan.
Oo. Diyan tayo matuktok.
Nakita nyo guys, ito guys, papaliwanag ko lang sa inyo. Iba talagang klaseng bakaw. Kasi ang bakaw, yung ugat niya, bis na sa puno, nasa dito sa ano, nasa ano, sa tumoy.
Nagtaas. Sanga.
Paano masabi?
Sana sila, Joe?
Ayan guys, yung hindi lang pala daw ang kukunin namin dito. Yung kasama namin, kukuha din ng tambayang. So sana makakuha tayo ng ganun kasi masarap yun, malalaki yun.
Ay, paggaga-iga doon.
Pagagaga na putmay.
Ano ba yan? Bagal naman ni Jomel.
Allah, taga na pagkit na.
Parang dili taga dindi.
Noy, tanawan, noy, kung paano.
Oh, teka lang, hinto kami. Tigil, men.
Putang na, panahin kita, men. <laughs> So, ang pagpunta pa lang dito, parang hindi natin kaya.
Lalom na kayo.
Ito, kailangan.
Lalom na. Ala, ito! Ito!
Wala na.
Oh.
Baka.
Yan na.
1-0.
Si Mama lang bahala dyan. Tuloy.
Nakakuha na ko isa, May.
Ay, ako na, May. Ako na.
Ano tawag nito, May? May?
Imbaw.
Ha?
Ayan pala yun. Yung kukunin natin.
May sample na tayo.
Ay, sampol. Yan ba yun?
O, tandaan nyo na kung ano kukunin nyo.
Oh.
Hindi pa na kayo kuha. Hindi naman nyo kayang ubusin kainin.
Oh, ito guys, ito yung ano.
Mark, tanda ko na, Mark. Nakakuha na ko isa.
Yan ang kukunin namin eh, tambayang. Tunog!
Sir, tabi ako.
Ayan guys, oh. Ito yung kukunin natin na tambayang. Pero mas malalaki dito ang kinukuha nila Jury.
Tabi ako.
Eh, ito lang ang kaya namin kunin, maliliit. Hindi kami expert. Tapos maliit din na dalo-dalo. Pero sample lang to, papakawala natin yan para lumaki. Okay?
Wala naman. Tara.
Uy, huwag kayo mag-ano kay.
Adto na sila ko ano?
Wala naman makatula.
Kailangan pa din.
Kailangan yata ng sinilas talaga dito ah.
Ito bi oh. Dito bi.
Babaw. Noy, kitaon ni mo yun eh. Nay,
Saan? Saan?
Wala.
Saan kayo, boy? Seryoso ka?
nakarte yan.
Saan?
Nagpugas niya eh. Ibig sabihin.
Kunin mo. Ako nakakuha na ko isa.
Yan, saan nilagyan mo yan? Paano to?
Ilagay mo kay ano, kay Mamay.
Baka matapon ha? Pinaghirapan natin yan. Isa pa nga lang ang nakukuha natin eh. Ito lang ang kunin ko, May. Ito madali, May.
Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi?
May, ito madali kunin eh.
Ano yan?
Yun na yung ano.
Punta nga kasi tayo doon para tingnan natin. May nakuha na nga ako isa eh, maliit lang.
Oh.
Mas hindi yan ahas.
Ayan, nakakuha na ko, Noy. Dalo, dalo, dali. Ito.
Ano, nakakuha na si Dudong.
Yan, yay. Success. Nakakuha na ako.
Oy, nakakuha ko talaba. Ang laki. Ano ba ito? Bato yata ito eh.
Bibiyaan na ninyo si Mamay.
May, sigurado ka makarating ka dito? Ah! <laughs> Bakit pinasok natin tong gubat na to?
Ano nga to eh?
Silent.
Adventure. Adventure ito do.
Saan mo makuha yun?
Challenge.
Bilisan mo!
Day, alalayan mo si Ate Jolie.
Ah, alik na, March. <laughs> March, diri March, oh, patong ka diri. Akin na yan.
Ibigay mo yung Ate Jolie yung ano.
Akin na, birthday. Diri, oh, patong ka diri. Di mo
Ano madina?
Diri.
Mamatong-patong mo na yan sila, mama.
Napatong yung may?
Oo. Piliin mo na yung malaking
La! Asan na nakarating ang kameraman na? <laughs> Si Julie.
Ito yung, ano, experience. Uy!
Si Mamay nag-shortcut.
Kala ko eh, umang mo pala.
Nag-shortcut si Mamay ay.
May ha, ingat ha.
Patong sa mga kwan.
Testing mo yung mga ugat mo na matitigas.
Ah, ito, may tambayan ako.
Ano yan? Ano ba yan?
Ayan ah. Sigurado mayroon to.
Ano, nakakuha na si Jomel.
Ayan.
Ang galing! Wala laman.
Ayan o.
Yun oh. Laki.
Yun.
Dukutin mo lang yan. Ito, oh.
Ano kunin?
Oh, ito.
Ay!
Dukot-dukot lang ba?
Wala, nakakuha na si Jumen!
May time. Ay, ito pa, oh. Yan, dati kumilang.
Oh.
Uy, nakakuha na si Jumen!
Uy, ang ingay mo.
Ano?
Kobra yan ka. Ayun, may tao dun, oh.
Nasaan, men? Patingin.
Ay, no, nakakuha na si Jumen.
Ha?
Laki.
Agan! Agan!
Oh.
Yan ang laki.
Diba?
Uy, ayun, oh. Walang laman yan.
Wala eh.
Hindi, nakakuha na ako lang naman.
Ito pwede ba to, men?
Dukot-dukutin mo lang. Dukot-dukutin mo.
Men, pwede ba to, men?
Palaki niyo muna yan.
Huwag na malit. Doon, nahirapan ako kumain.
Palagyan mo na yan.
<laughs>
Ay, hindi.
Uy. Huwag kumuha.
Wala, wala, loloko mo ata kami. Bakit wala?
Ito, oh, nakakuha nga ako, oh.
Saan? Ang galing talaga ni Jumen, oh, manguha.
Oh.
Expert na.
Eh, pakita mo.
Magdala ng ano eh, yung...
Ito, oh.
Oh.
Wala, ang galing ni Jumen.
Ala ka pa.
Dukot-dukutin nyo lang sa mga ugat ng ano, bakaw.
Ay, ugat lang ba? Hindi mo sinabi.
Kaya ba may dala ka doon?
Ito, oh, may, oh. Oh.
Ha?
Oh.
Oo, ganyan yung kinuha ko ate.
Oh, pangalawa na, 2-0 na.
Ang daga-daga kuha na nakuha eh.
Paano to? Grabe lalim!
Sa mga ugat na mo, dukot-dukutin nyo lang, oh.
Marge, tingnan mo, Marge, nakakuha naman ako.
Uy, saan ba yan?
Sa mga ugat nga.
Ito lang. Dito sa mga gilid-gilid lang. So, ano mo lang sa kamay mo.
Ano yan?
Mabibenta ko na to.
Benta mo na dahil. Magkano na bilhin ko na?
Binabawi ko na yung order namin!
Nag-order mo naman kami.
Magkano pala to? Mahal pala to?
30 kilo.
Talagang 200.
30 kilo?
Kung alam lang namin ganito lang pala dito eh.
Ganito <laughs> dahil lang pala dukutin.
Noy, dito nga, Noy, harap mo, Noy.
<laughs>
Binibilang
Ano sa Jojo, wala pang nakuha.
Eh.
Huwag na ako, ay, kumira mo na doon. Noy!
Ano lang ba yan?
Noy, dito Noy, harap mo, Noy. Kaya marami na akong kuha, Noy.
Okay.
Tama ka mula.
Ala, ang daming nakuha ni Dudong.
No.
Ala, Marge. Marge, tingnan mo, Marge.
Ganito lang yun, oh.
Tatlo, Marge, agad, Marge, oh.
Oh, meron na naman ako, oh.
Oo, yan nga.
Yun nga yun.
Marge, tatlo na agad. Marge, tatlo na agad.
Ang lalim kasi may butas eh.
Oh.
Ay. <laughs> Alimasag mo yan.
Ang bilis naman ni Dudong nakakuha ng tatlo. Dalawa pa lang nakuha ko eh.
May butas eh. Patakot. Kaya pala sila ano?
Huwag ka na mga hadyo.
Saan si... Ay, man si Kuan!
Dito nga ako.
Huwag tambayang.
Ha?
Nagakuha naman mi direct tambayang.
Ako, nakapuno na ko sa sako, oh.
Oh, puno na kay Mamay.
Puno ng sako.
Puno ng tsinelas.
Ay, may dagdag nga pa may. Anak, may nalumog ako.
May ano doy, matigas ilalim doy.
May tambayang man dire. Oh. Ah, daghan ng kuha na to.
Oh, nakakuha. May tambayang na nga nakuha ni Dudong.
May na.
Dami na.
Puno na ganang balde niya, no?
Patingin ang ano?
Asa man ang dalo-dalo?
Oh, yun oh.
Daw-daw. Nanago na siguro.
Nasaan yung dako-dako?
Ba, tandaan mo, wala tayong ulam, ha. Sila meron.
<laughs>
Ayan.
Ito pala, bilis kang kunin. Ang ingay ang...
Kakatatlo na ako.
Huwag lang Ah, yan.
Hindi ka naman.
Susmay. Ito pala yung ano, dalo-dalo.
Asan, patingin, patingin.
Ito ang dalo.
Asan? Ay, ganyan nga sinasabi ko sa inyo.
Ito ang dalo-dalo.
Katulad kay Mari, sabi.
Ay, napahiya ako sa... Ayun guys, hindi lang dalo-dalo at tambayang ang kukunin natin. Siyempre, nadaanan din natin itong bagungon. Kaya ayan, kukunin na rin natin. Ayan o.
Ay, kasali siya. Hugasan niyo naman.
Kasama yan. Ulam din yan eh. Ayan o.
Kaya yun. Marami tayong pwedeng kunin dito.
Puta, nabuhay ako dito ah. Kaso nakakapagod naman din. Dagdag na lang to bukas. Joke lang.
Di, magbaligya ta na.
Baligya gay ito ni, baligya gay ni Kuan.
Last day natin bukas, di ba?
Yuri. Kuya boy! Nangyari kuya boy. Di pa nakakuha.
Wala pa ng laman yun.
<laughs> Pati ikaw.
Ulam dahil.
<laughs> Diyan da banda, diyan banda. Di ba ata natusok eh.
Butas kasi natakot ako.
Yeah, nakakuha na si Ate Jole.
Oh, ay, hindi kay pabato.
O, di ba? Galing!
Ilagay ito ni Taba eh. Gago.
<laughs>
Oh, Jo!
Pakita mo ate Jol, let's go mo.
Pwede mag-mo, Marge.
Hindi ko, ba't tinapag mo?
Picturean mo naman.
Hindi.
Picturean mo naman.
Ha?
Ba't tinapag mo?
Ay, ganyan ba? Oh, sige yan na, oh.
Layo, pakita mo kay Jory.
May, dito ka, May.
Pakita mo kay Jojo.
Kunwari.
Baliw ka yata eh.
Nilagyan mo na kunwari.
Puta.
Tinaniman eh.
Wala, joke lang.
Ganun ba, pag may makapakain naman yan.
Ato, Mars, nakapa ko!
Yun, ayan, mi.
Ay, walang laman yan, oh.
Bulok yan, bulok.
Oh, ito, meron oh.
May nakapa ako.
Oh, ito.
Oh, malaki oh. Oh, ito. Oh.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito.
Enjoy na enjoy talaga yung pagdudukot ha. <laughs>
Video, video, kay Dukot. Uy, Harvest!
Dukot.
Harvest!
Service na pala eh.
Ah!
Magsasaka.
Umpisa na! Oh, ayan, nakakuha si Duli.
Ay!
Ayan!
Nakakuha na si Duli.
Laki! Ang laki!
Ang laki. Ako nga rin. So,
Di ba, Mars, nakakatuwa pag nakakuha?
ano to, may laman?
Oo.
Oo.
May laman yan, oh, sa lupa.
Puta, natuwa na sana.
Ito pala yan.
May ano yan, ba?
Ha? Marami na sana ako, kaso lumpay mo na eh.
Natuwa na sana si Kuan Marin Julie. Ganun ang experience, Marge. Ganun ang experience pag makakuha. Ang saya. Ano? Nasaan na?
Nasaan na?
Ay, ito!
Baliktad pa eh. Pistik kaso.
Ang galing! Ang galing!
Nahuli sa sarili niyo.
<laughs> Pumasok na. <laughs> Pumasok na lang siya eh.
Ano? Nangangagat yan eh, lobster yan eh.
Yan na.
Ano yan?
Dog, magano na, mag-computer na ako.
Yan ba yung lobster?
Oo.
Okay, sa likod ko.
Lobster sa lupa, sa putik.
Mahirap na.
Uy, nasaan ba yung lagay mo, yung basket?
Dito.
Noy, mas masarap pa magtalsiter.
Akala niya madali lang, no?
Ay, ay.
Ayun, nakita ko.
Nakita niya?
Wala naman.
Kinain mo agad!
Noy,
Kinain agad niya, oh!
masarap pa mag-live, mag-ano ito, talsiter.
Hindi kami tinirahan.
Oo nga, magpagpit na nga lang din ako ng inodoro para
Hirap pag magliktik yan. Puta, ito na talaga trabaho natin. <laughs> Hindi na tayo trabaho na yun. <laughs> Grabe, kinasgotay natin dito.
Kaya, please like and subscribe.
Ayun.
At i-share nyo na rin. Paki-hits naman ng bell button dyan, oh, para updated kayo lagi.
Ano yun? Hipon ba yan? Oo. Video.
Oh, sugpo yan.
Hipon ba yan?
Sana.
Ipon. Huwag mo naman isama ang ano.
Putik?
Uy, ang galing ni Mari, nakakuha na. <laughs> Pwede na.
Yan.
May pag-ulam ka na sa'yo yan ha.
Nasa mga ugat dyan dong, mga ganyan.
Pwede nga. Ano eh.
Ganyan, nakita, nakakukuha rin ako sa ugat eh.
Tinira pa natin. Ito pa.
Anong nakuha mo? Ugat.
Dukutin mo lang.
O, doon naman tayo sa ibang area.
Ito naman.
Ano ko?
Wala na dito.
Yan.
Meron? Hugas, hugas.
Yan ah.
Ang laki. Ay, dong. Ang bigat naman niya. Ang bigat naman ang dadalhin natin.
Malaki.
Ano eh, puno naman yata ilagay natin ito.
Naman tubig si Mama Rosie. At putik-putik pa tayo.
Ay, ang lalim naman. Ito pala.
Di ba ito nakakamay ko?
Wala.
Ala, naapakan ko. Ay, kuya, wak.
Yan.
<laughs> Naapakan. Buhay talaga.
Buhay talaga si Inday dito. Day, magpaiwan ka na dito, Day, ha?
Balikan ka na namin, Day.
Oh.
Wala, inaapakan lang pala.
Sa'yo na yun.
Oo.
<laughs> Inaapakan lang pala yun.
Tinutusok lang nila eh.
Apakan lang pala natin, March eh.
May naapakan akong ganyan kanina eh.
Hindi mo lang pinansin kanong bato.
Ni Mama ay natuwa.
Oh, ito po, nakakuha rin ako.
Bola lang yan.
Oh, apakan mo din.
Ba't ko apakan?
Para masakit.
Kasi parang tatlo tayong nakaapak.
Kaya natin maliit ang laman.
Ang dami.